Paano dapat tumugon ng mga Kristiyano sa pagkamatay ng masasamang tao? Madalas na iniisip ng mga Kristiyano kung ano ang dapat nilang maramdaman kapag namatay ang isang masamang tao. Halimbawa, ang pagkamatay ni Kim Jong-il, Osama Bin Laden, o kahit sa kasaysayan sa pagkamatay ni Hitler. Dapat ba tayo magsaya, magdiwang? Kapansin-pansin, ang mga may akda ng Bibliya ay tila nakipaglaban din sa isyong ito, na may iba't ibang mga pananaw na ipinakita sa iba't ibang mga sipi. Una, mayroong Ezekiel eighteen twenty-three, hindi ko ikinasisiya ang kamatayan ng masama, sabi pa ni Yahweh. Ang ibig ko nga, siya ay magsisi at magbagong buhay. Maliwanag, hindi nalulugod ang Diyos sa pagkamatay ng masamang tao. Bakit ganito? Bakit hindi nalulugod ang isang banal at matuwid na Diyos sa masasamang tao na tumanggap ng parusang nararapat sa kanila? Sa huli, ang sagot ay dapat na alam ng Diyos ang walang hanggang tadhana ng masasamang tao. Alam ng Diyos kung gaano kakilakilabot ang kawalang hanggan sa lawa ng apoy. Katulad ng Ezekiel eighteen twenty-three, Ikalawang Pedro three nine ay sinasabing hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Kaya nga sa mga tuntunin ng walang hanggang tadhana ng masasamang tao, hindi tayo dapat magalak sa kanilang pagkamatay. Ang impyerno ay talagang kakilakilabot na hindi tayo dapat magsaya kapag may pumunta doon. Ikalawa, mayroong Kawikaan eleven ten. Kapag ang matuwid ay pinagpapala, ang bayan ay nagagalak. Ngunit higit ang katuwaan kapag ang masamay napapahamak. Ito ay tila nagsasalita ng pagkamatay ng mga masasamang tao sa isang makalupang temporal na kahulugan. Kapag mas kaunti ang masasamang tao sa mundo, ang mundo ay isang mas magandang lugar. Maaari tayong magsaya kapag naganap ang hustisya, kapag natalo ang kasamaan. Ang isang mass murderer na inalis sa mundo ay isang magandang bagay. Ang Diyos ay nagtalaga ng mga pamahalaan at ang militar bilang mga instrumento ng paghatol laban sa kasamaan. Kapag ang mga masasamang tao ay napatay, maging sa sistema ng hudisyal sa pamamagitan ng parusang kamatayan o kung sa pamamagitan ng militar na paraan, ito ay ang katarungan ng Diyos na naisakatuparan. Roma thirteen one to seven. Dahil sa naisagawa na ang hustisya at para sa masamang tao na inalis sa mundong ito, oo, maaari tayong magalak. Marami pang ibang kasulatan na maaaring talakayin.
Deuteronomy thirty-two forty-three, Job thirty-one twenty-nine, Awit fifty-eight ten, Kawikaan seventeen five, twenty-four seventeen to eighteen, Jeremiah eleven twenty, Ezekiel thirty-three eleven. Ngunit ang Ezekiel eighteen twenty-three at Kawikaan eleven ten ay malamang na sapat upang tulungan tayo makamit ang mahirap na balanseng ito sa Bibliya. Oo, maaari tayong magsaya kapag natalo ang kasamaan kahit na kasama pa rito ang pagkamatay ng masasamang tao. Ang pag-alis sa mundo ng masasamang tao ay isang magandang bagay. Kasama nito, hindi tayo dapat magsaya sa walang hanggang paghatol sa masasamang tao. Hindi ninanais ng Diyos na ang masasamang tao ay manatili ng walang hanggan sa lawa ng apoy. At tiyak na hindi siya nagagalak kapag sila ay pumunta doon. Hindi rin dapat tayo.